Bala yan po, mais po naman ang produkto po natin ngayon. Na po, may nabili. Dala po natin ang kiluhan. Dini po ang daan. Uy. Majimbo, dini ang daan. Paparo. O, diyan ka na ba?
Oo, mainit.
Ah, ako na lang po kukuha. Ilang kilo po? Ilan?
Dalawa, dalawa.
Ah, dalawang kilo po. Sige po. Ah, di.
May kamuti pa dyan.
Kamuti po ba? Ay, piliin.
Ah, wala na.
Mamaya po, saglit lang at ako'y kukuha. Yan, may nabili po ng mais.
Mainit ay, ako eh.
Sige po, opo, wala. Ipipitas ko na lang po ikaw. Gawa po na itong ating mga ano. Ano na, kumbaga, pa, wala na, kakunti na. Yan, hindi naman tayo ngayon. Ito naman ngayon ang ating produkto. Harvest po tayo ng mais. Mm. Mm. Ito po naman ang pambenta po natin ngayon. Maigi po at ano, kumbaga naka-rotate na yung ating ano, pag uh, bibenta. Ate po sinasakno na. Mm.
Pwede rin pala doon na natin balatan. Mm. two kilo po. fifty po per kilo. Per kilo. Gara oh. Mataba. Mais na puti po. Ito oh. Tapos pagsunod po ay ano, siguro maglalako tayo. Ilang piraso lang oh. one kilo na po agad oh. Mais na puti.
Ang ganda po. Yan, oh. Panalo. two kilo. Pinalabisan po natin ng ilang piraso po yung maliliit. Mm. Dito na po muna at gawa ng may nabili po ay. Diyan na po muna. Haba pong may bumibili. Pag tumawag sila, di dito agad tayo. Nay po. Ganda. Uh. Oh. Uh. Parang ganda rin maliit ay pasobra. Uh. Ito po. Oh. Quality ano.
Wala kang ano, yung binhi niyan?
Ah, ano po? Ay, ari po ibinibili sa ano na, itong ito hybrid na po.
Ah.
Oho. Sandaan. Oh. Dalawang kilo. Salamat po.
Oh, sa uli pagka akala ko nga may kamote ka diyan ay kay
Oh, naay. Oh. Ay, hukayin po ang kamote.
hmm, pero meron.
Meron ay galuga din ba papagayon?
Hmm.
Bayan po mag uh, may hukay na ano.
Ah,
Sige po, hala. Saan ka na po lulusot ba gusto mo?
ha?
Saan ka lulusot ng pag-uwi?
Ah, doon na.
Sa kalye na uli.
Ah, hirap din na pilapil, baka makabugpa doon eh.
Ay, oh, hala.
Yeah.
Na, at aking ibibinta na hanggang hapon niya ay.
Oo, ay aba, talagang ay, oo.
Salamat po. Oh, tara. Panlabon.
Oo.
Yan, masarap na yan.
Tama yan, dahil mga
Lagkitan. Eh, ilan po ba kayo makakain sa inyo?
ay, ay kami kami.
Mga bata, pag pumunta, ano.
Ay, ngayon pati ah, na mga apat na kilo, gaya din ng minsan dala mo.
Ang kamote po ba?
Oo.
Ay, di dadalhin ko na lang doon. Huwag mo naman ang bayaran. Ako ay natatakot nung may bayad agad. Baka di ko madala ay.
<laughs>
Si Kuya Larry, bayad na rin nung minsan. Ay, sabi ko, ah, ay ihahanap ko pang apo ay.
Wala, di pagka meron, bago magpangilin, ano.
Oo, dadalhin ko dito.
O ano, <laughs> pati oo, ah, basta basta dalhin mo doon, ha?
Are, oo, hala. Malayo ng pagitan na, ano. Ay, hala. Oo, hala.
Ah.
Yan, hirap. Apat na kilo uli, ano.
Oo, eh, di rin panglabon nga, eh.
Ay, siya nga, hala. Maig nga kakanin po yan, ganyan.
Eh, ngayon papangilin ang mga
Ay, siya nga, mga bata ay ano.
oo, ba ay
Ay, salamat po. Ay, hala.
Oo, yeah, yeah.
Pag ano marami pa din ang kasamahan niya, pag may nagtanong sa iyo.
Ito, oo, pagka ano eh, paparito ako.
Hindi, pag may nagtanong di yan.
Pagka,
Oh, tumawag na lang po. Ako vlog na rin eh.
pero may ka bang nariyan? Pagka ano, ah, hindi ka na napunta sa pook.
Oo, oo. Hala. Ah, hindi po. Araw-araw po pati dito halos.
Ah, araw-araw ka nariyan.
Narito. Oh, basta't ako lang nag-deliver, di wala.
Ay, hindi mo ba, hindi ba titirhan ng iyong bagong, kayo ba yun?
Ah, hindi po naman akin yun ay. Kay Utol po.
Ah, sa kay